Wala pang pagsubok na dumating sa inyo na hindi nararanasan ng ibang tao. Tapat ang Diyos. At hindi niya ipapahintulot na kayo'y subukin ng higit sa inyong makakaya. Sa halip, pagdating ng pagsubok, bibigyan niya kayo ng lakas upang makayanan ito at ng paraan upang malampasan ito. Nang mawala ng trabaho si Carlo, parang gumuho ang mundo niya. Sunod-sunod ang bayarin at halos wala ng laman ang refrigerator niya. Isang hapon, nag-withdraw siya sa A T M at laking gulat niya nang lumabas ang sampung libong piso na sobra sa dapat niyang makuha. Biglang pumasok sa isip niya, pwede na to pambayad ng renta at pambili ng pagkain, wala namang makakaalam. Pero sa puso niya, may mahinang tinig na nagsabi, "Hindi ito ang paraan ko ng pag-provide sa'yo." Mabigat man sa loob, ibinalik niya sa bangko ang sobrang pera. Mabigat sa kalooban at nanghihinayang na umuwi siya na walang dagdag na pera. Pero makalipas ang ilang araw, tumawag ang dati niyang katrabaho para alukin siya ng pansamantalang trabaho. Sakto para matugunan ang pangangailangan niya sa buwan na iyon. Pinaalala sa atin ni Pablo na ang mga tukso, maging sa pagsisinungaling, pagnanakaw, o pagkompromiso, ay hindi na bago sa tao. Marami na ring nakaranas nito. Ngunit ang pag-asa natin ay ito: tapat ang Diyos. Hindi niya hahayaang tayo'y masubok ng lampas sa kanyang layunin para sa atin. At sa bawat tukso, may ginagawa siyang paraan para tayo'y makaligtas at makapagtiis. Ito ay hindi tungkol sa pagsisikap lang natin gamit ang sarili nating lakas. Ito'y tungkol sa biyaya ng Diyos na kumikilos sa atin. Minsan, ang daan palabas ay dumarating bilang paalala ng Banal na Espiritu. Isang talata sa Biblia na biglang sumagi sa ating isip, o isang kaibigan na nagpapaalala ng katotohanan. Maaring mahirap piliin sa sandaling iyon, pero pinapangalagaan nito ang ating pagkatao na nagbibigay karangalan sa Kanya. Kaya sa gitna ng tukso, alalahanin natin, mas mabuti at mas ligtas ang paraan ng Diyos kaysa sa anumang shortcut na iniisip natin. Kung kaya niyang iligtas ang ating kaluluwa, tiyak kaya niya ring tugunan ang ating pangangailangan. May pagkakataon bang tinanggihan mo ang isang bagay na mali, kahit parang iyon ang tugon sa pangangailangan mo? Paano ka binigyan ng Diyos ng lakas para umiwas dito?
Panginoon, salamat sa iyong katapatan sa gitna ng bawat pagsubok at tukso. Kapag mabigat ang aking pangangailangan at tila mas madali ang maling desisyon, tulungan mo akong magtiwala na mas mabuti ang iyong paraan. Patatagin mo ang aking puso na sumunod at umasa sa iyo para sa lahat ng aking pangangailangan. Sa pangalan ni Jesus. Amen.